Vlog, magandang buhay. Ipakita ko sa inyo guys ang aking kwarto. Pinaka simple na room ko guys. So, ito po guys ang aming room. So una, tatlong uh, folding bed po ito guys, or tatlong deck. No? Isa dito, yan. Tatlo po kami dito sa kwarto, so tag-iisa kaming deck. Tapos may sa upper deck is wala, mga material lang namin ang nilagay namin. Tapos ito naman ang sa akin. Yan. So yan ang mga materials ko rin sa taas, no, mga gamit ko. So may kasama rin po kami na isa dito. Yan, yan po din ang mga gamit niya sa taas. Yan. Mga gamit niya, ito yung mga panggamit niya sa pagluluto. Yan. So yan ang ano namin guys, yun ang cooler namin, no. Cooler lang yan siya na hindi siya easy, parang easy na rin. Cooler lang siya, tubig lang po ang nagpapalamig, ang nagdadala ng lamig. So yan. So ito naman sa akin guys, simple lang. Ito lang ang aking konting mga sugar dyan, mga ginagamit ko sa pag uh, kakape or paggagatas. Uh, So simple lang, maliit lang na kwarto to ang aming kwarto guys. So paglabas mo, makikita mo na rin doon sa labas ang mga, tingnan natin. Ito yung labas. So yan po ang labas guys ng aming accommodation. Maluwag to kasi maraming mga different nationalities dito, yung mga Bangladesh, Pakistan, India. So yan po. Yan. So yan ang aming accommodation. Ito pala sira na to guys, itong balas na to. Ilagay natin to doon sa basurahan. Dito yun galing eh. Yan, maraming mga folding bed dyan oh, na hindi na kailangan yun, nakasandal lang.
Sibuyas tanim ng mga kasamahan namin ditong Nepali. Ito yung alugbati nila, oh. Mga tanim nila guys. Yan. Mm. So ang iba dito ngayon walang tao dito kasi nagtatrabaho na sila. Nasa site sila, no? Puro mga padlock yung mga rooms. So kami lang po ang hindi nagtrabaho dito. At saka yung iba doon, mayroon din mga ibang lahi doon na hindi nagtrabaho, mga Indian, Pakistan. So kita nyo. Maluwag to guys, mayroon pa dito sa likod. Dito ako dumadaan pag mag-shortcut ako papunta sa kitchen, magluluto. So doon ako, dito ako mag, diyan ako magdadaan, no, papunta doon sa dulo. Yan. So yan lang muna guys.